Dito mo makikita sir yung bahay ni Heart Evangelista. Yung orange.
Kay Heart yan?
Kay Heart yan.
Evangelista?
Iba pa yung hotel niya doon.
O, itong isa, uh, budiga ng Emperador Brandy.
<laughs> Buliga lang.
Budiga na?
Oh, yan oh, Emperador.
Budiga lang.
Budiga.
Ganyan kung budiga na.
Siguro caretaker lang nakatira dyan.
Caretaker lang sir. Swerte ng caretaker. Morning! Then mayroon din dito hotel, Chancellor, Savoy, at saka Belmont.
Ganda ng, ganda ng lugar kasi.
Maganda din yung sa Savoy.
Maganda din ma'am. Then pag magstay ka sa Savoy, three thousand seven hundred per night. Tapos mayroon na rin kayong shuttle back and forth papuntang Jollibee.
So,
Doon ang drop, doon din ang pick up.
meet, meeting point, meeting point. Malayo.
Malayo. Pagdating mo dito sir ng gabi, boring ka na dito.
Oo, oh,
Walang nightlife dito eh. Yan, labas ka lang sa hotel mo, bili ng
Tulog na lang.
wala na.
isang Red Horse sa seven eleven.
Pangit.
Ay doon sa inyo, paglabas mo, konting kimbot lang, nandyan na lahat.
Pwede na maligo.
Mm-hmm. Maganda dito ma'am, yung mga parang relaxing lang, mga honeymoon, yan. Then, pag dito ka nakastay, pag gusto mong kumain ng Jollibee, so pa-deliver ka na lang.
Kailangan pera ka na dito.
Ito yung shuttle nila dito na umiikot. Paikot-ikot dito, libre ito. Pag dito ka nakastay, libre, pupunta ka din sa beach.
Belmonte Hotel.
Ayun ang Kiho na tinatawag.
Station.
Gusto mo kumain sa mamahaling restaurant, dito ka na magpunta sa Wolfgang. Last week ma'am, may kumain ako na dyan na guest. Kopo lang, dalawa. eighteen thousand yung bill nila.
Ha!
<laughs>
Isang kainan lang yun, no?
Oo. Kwan daw yun eh. Ah, matagal na daw nilang pinangarap na mag-asawa.
Pinangarap. <clears throat>
Ay kwan daw, ano, anniversary kasi nila. Kaya talagang sabi nila, trip to Wolfgang yung kwan.
Gas. Dua ka oras maoro na.
<laughs> eighteen thousand sir, mahigit, grabe. Yan, pag dito ka na magstay, dito na kayo magbi-beach. Yan, dadaan tayo dito mamaya.
After natin ito, doon na tayo sa Puka Beach magre-relax.
Pamasahe kitlugod.
Tara sir, dito tayo.
Yan.
May ibang daanan naman sa Puka Beach, di ba?
Wala ma'am, wala talaga.
Wala dito naman.
Ito, yun lang talaga. Kung saan tayo pumasok kanina dito, yun lang, diretso lang yun.
Hindi lang.
Yan naman yung Romblon Island. Itong, itong kaharap na to.
Ah! Ay, Romblon na yan.
Romblon na yan.
Romblon sir.
Kuya, yung cellphone, nagpicture tayo.
Boracay. <coughs> Station Zero, Boracay.
Pero mas ito pala na to, mas, mas malaki ito sa Boracay.
Oo. Romblon. Mindoro dan dyan, di ba?
So, sunod, Mindoro na.
Mindoro.
Tapos yung sinasabing uh, Sibuyan Island,
Ay, kaya pala tinatawag tong Station Zero kaya may ano dyan, sa, sa Pangpang ba yan?
yung butas.
<coughs> Parang zero, di ba? <laughs> Yung parang sign zero.
Oo. <laughs>
Mas ano to, mas mala.
So, di, mayroon pala kayong kwan, sir? Ano itong yung kanang manok farm?
Ah, hindi. Ano lang, nag-ano lang.
<coughs> Nagsasabong lang siya.
Ah, na, nakipustahan lang.
Oo.
Oo.
Pang patay oras lang niya.
Mm.
Kasi pag nasa abroad, dagat naman yung inatupag niya.
<laughs> Ah, sa, sa barko pala si sir.
Kaya, oo, seaman siya.
Oo.
Pagdating dito, yan, unwind naman.
Oo, relax relax konti, no?
Oo.
Para mabawasan naman yung medyo stress.
Ah, wala kasing sigawan doon.
Ayan.
Dito may sigawan.
<laughs>
Kusog kami ito baraha.
Tungit.
Pusoy.
Ah, pusoy.
Pusoy ba?
Pero kasam, mga karamihan mong kasamahan sir, mga Pilipino din.
<coughs> Pusoy la.
Oo. Ano naman natin? Ano lang.
Ito marami dito dumadaong yung kwan sir, yung cruise ship.
Pick up and drop off only.
Yung mga sakay, mga nasa four thousand.
So, ayan guys.
Meron ka dito dumaong sir, yung sakay Chinese, puro Chinese.
Daming turista.
Ako, seven thousand passenger ang sakay.
Picture sila lang.
Grabe kalaking barko ah.
Ito na yung last kuya.
Di, uh, dito hanggang dito lang tayo.
Eh, hanggang dito lang tayo. Bawal na doon.
Hindi not allowed pumasok talaga doon sa butas.
Ah,
So, dito lang tayo sir, para hindi mainit.
yung butas.
Ayan guys. Nakapila kami. Ah.